Hello, hello guys. Kumusta kayong lahat? Oh. Naa ko diri karon sa usa ka part of sa extra bed, extra room. So naa ko diri, na diri akong mga exercise machine. Na igo ra, machine ra, walay nag-exercise. So guys, gikan mi sa tindahan karon niya kay namalit mi sa among dalhon kay magbakasyon mi nya dad-on namo ang R V, so nagpalit mi og mga makaon kay aron maghikay ra mi sa sud sa R V, di mi magpalit-palit sa gawas kay perteng kaway kwarta. Unya mahal kay sigaw restaurant. So <sighs> gihangak ko. Hmm, yeah. Kanang mukaon lang ta og gawas panagsa kay murag five days mi nga mo mulakaw. Unya kanang di pwede nga five days pud magsigkaon sa restaurant kay pordoy na. Gasolina pa lang gani daan, parte nang kamahal. So karon nakapalit na si Ricardo sa mga kinahanglanon ni Jacob. So atong i-check kay ngano inigbalik na mo. Siguro mabalik mi diri mga Saturday o Saturday o Sunday pod. Then inig ka Tuesday sugod ng school ni Jacob, so wala na ko'y time nga mamalit. So atong tan-awon kung ready to rumble na ba ning mga gamit ni Jacob para sa school. Oh. Hi. Aw kadali sa day guys kay naa ko'y kuhaon pa na ang clinic dito. I'm back guys. So di ara ang mga lista. So ang lista diri is six boxes of Crayola crayon. Six boxes. So nakapalit na mi atong niagi pero dili man Crayola, unya Crayola man ilang suggestion. So akong giingnan si Ricardo nga Crayola ang imong paliton. So four kulangan ako sa six. So di ara guys, what's your favorite color? So di ara Crayola. So six boxes. One, two, three, four, five, six. Siguro daghan man kay ni sila gipangayo, no? Siguro for one year ni siya. Na akuan. Kay sayo na po kag sayunan ba pod ka og kanang lahi lagi ning usa na lahi. Kanang sayunan ba pod ka og unom ka box nga crayon tag twenty-four pieces ang usa. Dayon ikaduha, twelve glow stick, twelve pieces of glow stick. So kahibaw ko nga naa na ni glow stick ni nga daan na palit. So one, two, three, four, five, six. Naa ni uh, six na ni siya. Pero naa naman ko napalit nga daan. So where is it? Where is it? Where is it? So twelve Sorry, sorry. So, twelve pieces of glow stick. So, this is one, two, three, four, five, six. one, two, three, four, five, six. So, twelve. Duha ni siya. Glow stick. So, twelve na na. Ikatulo, one pack big pink eraser. One pack big eraser. So, amo ni siya napalit ganina. Ug asa na to ron? Ay, nako. Hala. Ay, pangitaonon. Asa man? Hala, wa dire. Pangitaon sa nako, guys. So, one pack big pink eraser. Ay nga, wa ko kahibaw nganong kinahanglang pink siya. Pero, one big pack eraser. So, ambot kay three, oh, two, three pieces ra man ni. So, one pack ra may giingon, nara. Dayon, three boxes of Kleenex. So, dira ang Kleenex, three boxes of Kleenex. Mm. one, two, three. So, nara, three boxes of Kleenex. So, ako na siyang i-sort out daan, guys, kay aron na ana jud siya. So, number, ang sa sunod, twenty-four counts of number two pencil. Ticonderoga recommended. Number two, ang iyang pencil, ipangita. twenty-four pieces. So, good for one year lagi siguro ni siya. So, di ara, uh, Ticonderoga. Ticonderoga, number two, four pieces ni siya. Oh. So, kinahanglan og twenty-four pieces ni siya. So, one, two, three, four. one, two, three, four. So, four. one, two, three, four, five. So, five, this is twenty. one, two, three, four, five. This is twenty. So, daghan lagi na napalit dyan. one, eight, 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 sixteen, seventeen, eighteen, nineteen, twenty. So, twenty-four. Tara, twenty-four. Daghan rin gipalit sa Ricardo. one, two, three, four, five, six, seven. So, twenty-four na rin. twenty-four, five, six, seven, eight. So, twenty-eight tanan ang gipalit si Ricardo. Dara. So, kadaghang lapis ni guys ha. twenty-four pieces nga lapis ang gikinahanglan sa eskwelahan. twenty-four. twenty-four. Hmm? Pagkadaghan ng lapis. Good for one year lagi siguro ni guys. Kung wa ko na sayo. Dayon, one primary journal. Akong pangutana sa Richard, ug asa ron iyang journal. Akong kuhaon to akong strap. So, dera guys, ang sunod is one primary journal. Ambot, ang sama baka ni. Primary journal. Hmm. Mao ba ka ni? Di ba ka ni? One with writing lines on the bottom.
Ma, di siguro ni mao. Ambot lang kaha. Basta mao ni journal man kuno, so journal. So akong tan-aw no kung ng primary journal ug mao sakto ba ka na. Ako nasayod aning mga gamit diri sa eskwelahan, guys. Dayon, one pair of uh, Fiskars scissor. Fiskars scissor. Nara guys, Fiskars scissor. Kuan naman ko no, one one pair. Dayon, one box of gallon size Ziploc. So, nagkinahanglan Ziploc. Oh no, dili gallon kay gallon size gallon is for the girls. For the boys is one box of quart size Ziploc bags. For boys, so quarts. Ah, sandwich. Wala. Di man ni mao, oy. Sandwich. Dili. Sandwich. <laughs> Ah, basig na ako din ha. Tan-awon lang nako kay murag di ni mao nga Ziploc ah. Kay ah, magtan-aw ko na kung naa ba ko. So wala wala ko'y Ziploc nga quart size sandwich man ni, so di ni mao, murag smaller ni siya. So dili ni mao, so magpalit ko og Ziploc nga quarts. Moadto man mi karon ni Jacob sa Walmart, so mao na akong paliton kana. Dayon, two container of Clorox or Lysol wipes. So two container. Pero naa mi napalit nga three container Lysol wipes. Hmm. Tara. Dayon, uh, one pair of headphones, not earbuds. So headphones. So, asa man ang headphones ani ron? Oo. Headphones. There ang headphones, guys. On ear headphones. Mhm. Dayon, ah, uh, dayon, maura siya guys. So kinahanglan ang ako ang ako ang i-clarify ani kaning journal kung sakto ba ni og Ziplocs kani ako ning ilistan. Tan-aw nako. Dayon, maura na tanan guys. Oh, dire. Dayon ang teacher's wish list, copy paper, wala ko nagpalit kay wish list lang na. Dry eraser marker, dry eraser, so gipalitan nako siya og dry eraser. Uh, easily efface facilment. Unsa man ni dry eraser ba ni tawag ani? Dry erase, oh, see? Dry erase.
Mm, dry erase. Dara. Ang teacher's wish list. Dayon, unsa pa iyang wish list? Card stock, white or colored. So, wala ko ana. Card stock. So, hand sanitizer. Ah, naa didto ang hand sanitizer. So, palitan lang nako sad siya. O construction ko construction paper. Construction paper. Di ara. So, ang akong napalit, murag maura siguro ni akong ihatag sa wishlist sa teacher. Man na, wa na zero. So, ang uban na mong napalit, guys, kanina lapis, number two man sad ni twenty-four. Pero wala ni talha daan. Murag wala ni talha daan. Katong napalit mo karon na ay talha, di ba? Na wala ni talha daan. So dili na lang ni nako ipadala kay wala may talha. Ako na lang niya, smaller sad ni siya. Ha, lahi oh. Mas smaller siya kari kay dako. Number two, twenty-four count. So number two, twenty-four count. So ako na lang ni siyang itago in case mag-need pa si Jacob. Dayon kani, ako na lang siya ipada extra glue stick. Or ayo na lang ni sa bahay, no, in case na may mga gamit-gamiton ba. Dayon naa pa di ay. Ano, wa mo ko nakabasa? One pencil box or pouch. So dara ang pencil box ni Jacob. Dayon ang mga extra ibilin lang ni nako sa balay. Kani, kani, ug kani nga crayon twenty-four pieces. Hmm. Extra man ni siya. Hmm. Mao ni ang white your favorite what, what's your favorite color, vote now. So ibilin lang ni siya. Mga extra man na siya. Hasta ni extra. Hala, unsa man ni? Ay, index card. Card stock. Blank index card. Unsa man na ay? Mao siguro ni no. Ang index card. Aw card stock. Index card. Hmm, blank. White or color. So siguro sa teacher ang ako nang pa kuanan. Kani extra ni siya. Kung maura na guys. So ang kaning extra dili ni nato ibutang kay sa kuan ni siya. Kung naay mga activity activity si Jacob diri sa balay. Aron na apod may magamit. So maura na guys. Dayon ang ziploc o kaning journal may ako ang tan-awon kung sakto ba. Okay guys. Yes, yes you. So maura to guys, uh, mag kanang maadto pa siguro ko sa Walmart karon kay palitan ako og swimming para swimming wear si Jacob karon na po siya swimming wear. Bye guys, thank you so much for watching. I love you all. Everyone is take care. Bye bye.
Hello guys, mula kami ni Jacob, moadto mi Walmart kadali. Say hi.
Hi.
Wave your hands, okay.
Hi.
Okay, so moadto mi sa Walmart guys kay magpalit ko atong Ziploc, magpalit sa kog trash bag, ug magpalit po kog primary journal. Unsa ba akong paliton? Murag maura nang tulo. Og card stock di ay so. Og sanitizer. So adto na ta. Kunya palitan sa din ako si Jacob og swimming clothes siguro. So kung unsay atong ma-afford didto. So bye bye guys. So basig maka-video ko gamay dito sa Walmart kung wala sila sounds. Namo ko na sila sounds guys kanunay. Okay, bye. Kay di man ko maka-drive kung hindi man ko maka-drive kung unsa na oy.
No.
Ah, mag cellphone ko ka wala mo ko cellphone holder. Hello guys. Uy, nakalimutan ko video guys. Naa nami sa Walmart. Asa na mo Walmart ron? Tara. Gikan na mi diha. Darang ako mga pinalit. Tara. Sus, naka one hundred dollars ko ko guys. Dara diring uban. So naka one hundred dollars ko ko ani in town. Gikan na mi sa tindahan, naka two hundred si Richard. Kapin ako naka one hundred. Ah, wa na, impas na. Wa na budget. Wa pa gani nakalakaw. Wa na budget. Say hi, baby. J J. Say hi. Hi, everyone. Say hi, everyone.
Hi, everyone.
How about waving the hands?
Hi, everyone.
How about flying kiss? Okay. Mwah. How about that? Okay. Bye, everyone.
Bye.
Okay.